Ayan po, magandang buhay mga kaani. Katulad po ng nabanggit ko sa inyo noon, ang tatalakayin po natin ngayon ay ang pagkakaroon ng pinsala ng dahon ng talong na ito. So mapapansin niyo po na ang pinsala niya ay dun sa gilid ng kanyang dahon. So yung pong tatlong unang dahon, yung matanda, ikalawa at ikatlong dahon ay napinsala. So mapapansin din natin na dun sa dahon, ang kinain ng insekto ay yung pinakamatandang dahon. Ito yon, nasa parting ibaba. Kasunod, yung ikalwa sa pinakamatandang dahon at yung ikatlo sa pinakamatandang dahon. So, sa dalawa, tatlo. Yung ikaapat na dahon at ikalimang dahon, mapapansin nyo wala na siyang sira. Yan. So, ibig sabihin, malamang itong insekto na ito ay nagkataon lamang na napadaan dito sa ating halaman at nagustuhan niyang kainin itong dahon ng talong natin. Ayan. So huwag kayong mag-alala pagka ganyan, sapagkat ang tawag namin sa mga insekto na yan ay yung mga defoliators o yung mga nanginginain ng dahon. Kalimitan dyan ay mga caterpillar na nagiging moth o kaya naman ay yung mga caterpillar na nagiging paru-paro. Ano. So ito ang diet nila, pagkain ng dahon. Ayan. So pag mga ganyan, hindi na natin yan masyadong binibigyan ng pansin, maliban na lamang kung napakarami na nila. Ibig sabihin, maraming pinsala ang nakita nyo sa inyong talungan. Ibig sabihin nun, dapat pag-ukulan nyo ng pansin. Marami naman tayong pamamaraan upang sila ay mapuksa. Pero kapag ka backyard gardening ang ating pinag-uusapan, hindi na natin kinakailangang gumamit pa ng mga insecticide. Ano, ang regular na pagbisita ay sapat na. So kung may makita kayo na mga caterpillar, ito ay matanggalin nyo lamang at patayin o durugin nyo at ito ay mawawala na o alisin nyo lamang sa dahon. Mapapansin nyo, yung ikaapat na dahon, wala nang sira. So, ibig sabihin tuloy-tuloy na ang paglaki ng ating halaman. Ayan po mga kaani, katulad po ng lemon na ito, yung dahon niya ay may punit. Ayan, may mga punit, may mga sira. Ayan, so yan po ay gawa rin ng caterpillar. Hindi po natin maiwasan yan dahil paborito nilang pagkain itong mga citrus. Ayan po, napakarami.
Yan po, may mga punit sila, ano. So, base sa aking pag-obserba, yung caterpillar na nangangain ng citrus ay naligaw dun sa ating taniman ng talong, ano po, ng gulay, at dun sila nanginain. At 4 na araw buhat noon na inobserbahan ko, wala na po tayong makikita ang pinsala. So kung meron po kayong nakitang pinsala sa halaman na ganyan, hindi nyo na po kinakailangan bumili pa ng insecticide o pamatay insekto, ano, lalo na't wala naman kayong nakita na kulisap. So sapagkat ang insecticide po ay ginagamit upang pumatay ng insekto kung nandun ang insekto. Pero kung wala naman at ang nakita nyo lamang ay yung pinsala ng insekto, hindi na po kinakailangang spray nyo pa ng insecticide. Ito ay gastos lamang po sa inyong bahagi. Ano po? So, yun lamang po at maraming salamat. Para naman po sa inyong dagdag kaalaman ukol sa caterpillar, maaari po kayong mag-YouTube at hanapin lamang ang life cycle of a butterfly. Doon po yung maunawaan nyo ang higit na ginagawa ng caterpillar sa mga dahon ng halaman.